Eh, magandang araw mga kabayan. Free ride. Hindi kuya. Ang ano natin, galing dito sa P N B yan ma'am, no?
Opo.
Ayan. Sakay natin. Ayan, si ma'am, napakaganda. Naka-face mask si ma'am.
Oo.
Taga saan kayo ma'am?
Taga Cavite, kuya.
Pakilakasan po. <laughs> Para marinig ka ng taga Cavite.
<laughs> Sabay gano'n. Opo, taga Cavite, kuya.
<laughs> Ah, ayan.
Kailangan libreng sakay hanggang Cavite daw.
Anong pangalan niya ma'am?
<laughs> Sabay gano'n. Ano po, Coco.
Coco. Ayan, mga taga Cavite, shoutout sa inyo. Pang-apat na yata taga Cavite si ma'am sa free ride. Dahil yung tulad na sabi natin na ano, twelve to one, free ride tayo. Ayan, si ma'am naman ngayon, kahapon lalaki, ngayon si ma'am naman ang libreng sakay natin. Kakain yata si ma'am kasi Blue Bay.
Hindi naman.
Oo, oh, ayan. Ma'am, anong masasabi nyo dahil pamaskong handog ni Kuya yan sa mga pasahero?
Oo, sana all, kuya.
<laughs> Sana lahat mayroon, ano?
<laughs> Sana all po, ah, ano tawag dito, sana lahat, calling po lahat ng ano, mga kagaya ni kuya, sana all po may libreng <laughs> sakay po.
Ano? Ayan, anong masasabi nyo sa ibang taxi?
Ano, bihira kasi ako mag-taxi, kuya, eh.
Ah, bihira.
Pero yun nga, kaya swerte ko na <laughs> minsan lang ako mag-taxi, sumakay ng taxi, eh, libre pa.
Kayo na.
<laughs>
<laughs> Ay, ma'am, Blue Bay, kakaliwa tayo dito o diretso?
Opo, opo, kakaliwa, kakaliwa na po.
Kakaliwa. Ayan mga kabayan, si ma'am. Anong apelyido ni ma'am?
Ah, ay,
Ah, wag. Ayan, ayaw niya ipabanggit pero ganun pa man nasa free ride siya ngayon.
opo.
Dahil, yan tulad ng sabi ni Kuya, wala tayong pinipili dito tulad kahapon kahit na ano, kahit na si Kuya medyo ayaw magsalita, gulang tayo sa alas dose hanggang alauna. Ayan.
So, sana all po.
<laughs> Thank you, thank you ma'am, thank you.
Mag-iingat po kayo, kuya. Sana kung ano po yung blessing na sinishare nyo, eh, bumalik po sa inyo ng uh, a hundredfold, ika nga sabi nila.
<laughs> Ayan.
So, pagpatuloy mo lang, kuya, may you be blessed more.
Thank you ma'am, thank you ma'am. Bali, ano, may, may nagpapa-shoutout kasi sa akin kagabi, sabi paki-shoutout. Ate, say, ano, siya, ano, siya, siya era ba yun? Siya, siya era, parang hirap ibigkas. Shoutout po sa inyo kung saan ka man ngayon dahil nakasuporta ka lagi sa video ko. Shoutout sa inyo, Ate Lia, nasa Australia. Alam ko pabalik ka na.
Wow. International pala si kuya.
Sana maging ano ka, maging Malusog palagi. Tapos yung nasa Europe na sumusuporta sa akin, shout out sa inyo lahat dyan. Dahil wala kayong, hindi ko mapangalanan kasi nagpapa-shoutout lang dahil ano yan. Shoutout sa inyo, ingat lagi kayo. Ayan. Ayan si ma'am oh. Siya naman nga ng free ride natin. Pamasko.
Kaya kuya, magpatuloy niyo lang kuya.
Oo. <laughs> Oo, sa Oo, tuloy-tuloy lang po yan.
At babalik sa inyo yan ng ano, sobra-sobra.
Para mapanood nyo po ito, ma'am.
Kaya po, kukunin ko nga po yung ano niyo.
Ako po si Taxi Vlog. Yung, yung vlog ko po, ano yung Victory. Taxi in Vlog.
Taxi Space Vlog B L G.
Vlog. Oo, makikita nyo po yan.
Sige kuya.
Ayan, makikita nyo po ako yan.
Sige. Sige.
Ayan si ma'am.
Mag-like, subscribe, and ano po, share.
Oo. Bali, papasok ko tayo, no?
Ah, kahit doon na lang po sa labas po.
Ah, sa labas na lang.
Para.
Ayan, sana, ano, tawag nito, yung mga taxi ngayon, napakarami ng pasahero. Isang panawagan lang, mga kapula, wag naman natin silang tagain. Bagkus magbigay pa tayo ng konting pasaya sa mga ating mga mananakay na sa ganon.
Tama po yan.
Hindi, hindi naman sa marami silang pera, eh, siyempre, pinaghirapan din naman nila yon, yung mga nagbo-bonus thirteen month.
Sang-ayon po ako dito. Oo, sang-ayon po ako dyan.
O, dapat maging ano naman tayo, konting tulad ni ate, naka, natsambahan tayo. Siya naman ngayon ang free ride natin, pamaskong handog ni Kuya. Huwag tayong managa ng managa, mga kaba, mga kapula. Iyon lang ang mga masasabi ko sa inyo.
O, dyan na lang ako kuya sa susunod na and, ano,
Ayan. Si, ayan, si ate, bababa na.
susunod na entrance.
Bali, yung mga gustong mag-subscribe, palambing na lang ako sa video namin ni ate, si ate din, at saka sana isa din kayong maging bahagi sa alas dose kong ano, libreng sakay. Ayan, ako po ang gamit ko, L P Blue, hindi nagbabago, L P Blue Taxi. Araw-araw, free ride tayo. Mga kabayan, ayan si ma'am oh.
Kaya, mag-ingat po kayo.
<laughs> Para ano, para makita si ma'am.
Salamat.
Eh, wag na natin ipatanggal yung face mask ni ma'am para kasi
<laughs> Naway patnubayan kayo lagi kuya.
<laughs> para, uh, parang nahihiya si ma'am.
Ingat sa biyahe.
Pero in fairness, maganda si ma'am.
O, hindi talaga po pang artista.
Ayan.
Sorry.
Makikita na kayo niyan mamaya, ma'am. Mga siguro alas dos, naka, nasa YouTube na to.
Sige.
Oo.
Sige, mag-iingat po kayo kuya at maraming maraming salamat.
Ayan ang pamasko. Thank you, ma'am. Thank you dahil pumayag kayo sa free ride ni Kuya. Maraming salamat, ma'am. Ingat kayo, ma'am. Ingat. Okay.
Okay, salamat po kuya. Ingat po sila kuya ha.
Thank you, thank you, thank you.
Maraming salamat po.
Sige, marami. Ayan si ma'am, oh.
Salamat.
Ayan. Ayan mga kabayan, free ride ni Kuya. Si Ma'am, hindi na natin kinulit kasi nahihiya. Ayan mga kabayan. Bye-bye sa inyo lahat. And then, advance happy and Merry Christmas. Sana happy lang kahit wala.